Hello guys, I'm back. So today's ganap ay meron na naman akong ginawang PT or periodical test sa Filipino 4 with answer key and TOS. So again, if you are new in my channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga videos ko. Okay, so let's have it. Unang lagumang pagsusulit sa Filipino 4, unang quarter, and this is Matatag Base. Panuto, ayusin ang mga letra para mabuo ang tamang salita. Isulat ang sagot sa papel. Number 1, ito ay ang mga gumaganap sa isang alamat at nagbibigay buhay sa temang nais iparating ng alamat. Ikalawa, ito ay ang kahihinatnan o naging solusyon sa suliranin sa alamat. Number 3, ito ay ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang alamat na nahahati sa tatlong bahagi. Apat, ito ay nagpapakita ng lugar at panahon kung kailan at saan naganap ang alamat. Ikalima, ito ay ang paglalarawan sa tauhan at tagpuan ng alamat. Ikalawang panuto, piliin ang titik ng tamang sagot, isulat ang inyong sagot sa papel. 6. Anong ibig sabihin ng pagtaas ng kilay? A. Ipinapakita ang pagiging masaya. B. Nagpapahiwatig ng pagtataka. C. Ipinapakita ang pagiging galit. D. Nagpapakita ng interes o intensyon. Ikapito, anong ibig sabihin ng paglaki ng mga mata? A. Ipinapakita ang pagiging masaya. B. Nagpapakita ng interes o intensyon. C. Nagpapahiwatig ng pagtataka. D. Nagulat o nasorpresa. Ikawalo, anong ibig sabihin ng pagtitig? A. Nagpapahiwatig ng pagtataka. B. Ipinapakita ang pagiging masaya. C. Nagpapakita ng interes o intensyon. D. Nagulat o nasorpresa. Ikasyam, anong ibig sabihin ng pagngiti? A. Nagulat o nasorpresa. B. Ipinapakita ang pagiging masaya. C. Nagpapakita ng interes o intensyon. D. Nagpapahiwatig ng pagtataka.
10. Anong ibig sabihin ng pagkuyom ng kamao? A. Ipinapakita ang pagiging galit. B. Ipinapakita ang pagiging masaya. C. Ipinapakita ang pagiging matatakutin. D. Nagpapahiwatig ng pagtataka. Ikatlong panuto, sagutin ang mga sumusunod na sitwasyon. Isulat ang sagot sa papel. 11. Nakalimutan mo ang iyong lapis sa inyong bahay. Wala kang dala na extra at merong pinapagawa ang guro nyo tungkol sa pagguhit. Nakita mo na marami ang lapis ng iyong kaklase. Anong sasabihin mo sa kanya? 12. Nakita mo na maraming mga nakakalat na basura sa loob ng klasihan. Kagagawan pala ito ng mga kaklase mong makukulit. Ano ang sasabihin mo sa kanila? 13. Nakita mo na maraming binibitbit na dala ang iyong teacher. Dali-dali kang tumakbo at lumapit sa kanya. Ano ang sasabihin mo sa kanya? 14. Maraming gawain ang iyong mga magulang sa inyong bahay. Nakita mo na pagod na pagod na sila. Ano ang sasabihin mo sa kanila? 15. May ginagawang takdang aralin ang iyong kapatid. Nais mo siyang tulungan para matapos na ito. Anong sasabihin mo sa kanya? Ikaapat na panuto, tukuyin ang kahulugan ng mga sumusunod na icon o biswal. Isulat ang sagot sa papel. 16, 17, 18. 19 at saka 20. Ikalimang panuto, bumuo ng sariling hakbang upang hindi na maulit pa ang nangyaring pandemya o ang COVID-19 pandemic. Gamitin ang una, pangalawa, pangatlo, pang-apat at panglima para ito ay sunod-sunod. Isulat ang sagot sa papel. Ito ay hanggang 21 patungo sa 25.
Pang-anim na panuto, basahin ang liham pangkaibigan at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat ang inyong sagot sa papel. 246 San Fernando Street, Karamtan, Pampanga, Setyembre 10, 2024 o 2024. Mahal kong Arya, ako ay magdiriwang ng aking kaarawan sa Hunyo 21, 2025. Ito ay gaganapin sa ika-3 ng hapon sa hotel. Kaya inaanyayahan kitang dumalo sa aking espesyal na pagdiriwang. Aasahan ko ang iyong pagdating, ang iyong kaibigan, Kids. 26, sino ang magkaibigan sa liham? 27, saan gaganapin ang kaarawan ni Kids? 28, kailan ang kaarawan ni Kids? 29, kanino ibibigay ni Kids ang kanyang liham? 30, tungkol sa ano ang liham na iyong binasa? Ikapitong panuto, piliin ang angkop na panghalip panaos sa kahon upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Isulat ang sagot sa papel. Ako, ikaw, siya, tayo, kami, kayo, sila. 31, magaling sa klase si Elijah. Patlang ang pambato sa patimpalak. 32, kaibigan ko si Rizel at Reyaan. Patlang ay matalik na magkaibigan. 33, Kent ang pangalan ko. Patlang ay 8 taong gulang na. 34, Chris at Christian, tawag patlang ni teacher. 35, Nay, si Joanne pala at Riden. Patlang ay mga kaklase ko sa paaralan. Pangwalong panuto, basahin ang pangungusap at tukuyin kung ito ay pang-uri o pang-abay. Isulat ang sagot sa patlang.
36, ang larawan ay maganda. 37, ang prutas ay napakalaki. 38, si O'Neil ay mabait na bata. 39, kumain kami kahapon. 40, tahimik siyang nag-aaral ng kanyang leksyon. Susi sa pagwawasto ng periodical test sa Filipino Grade 4. Matatag Base. 1. Tauhan, 2. Wakas, 3. Banghay, 4. Tagpuan, 5. Simula, 6B, 7D, 8C, 9B, 10A. 11 to 15, nakadepende ang sagot sa mga bata. 16, mapa, 17, bawal manigarilyo o no smoking, 18, bukas, 19, bawal pumarke dito, 20, babae at lalaki, 21 to 25, nakadepende ang sagot sa mga bata. 26, si Kids at Arya. 27, sa hotel. 28, Hunyo 21, 2025. 29, kay Arya. 30, tungkol sa liham pangkaibigan o paanyaya. 31, siya, 32, kami, 33, ako, 34, kayo, 35, sila, 36, pang-uri, 37, pang-uri, 38, pang-uri, 39, pang-abay, 40, pang-abay. TOS o talaan ng espesipikasyon, naunawaan ang tekstong naratibo, alamat, nagagamit ang angkop na mga nakagawiang di-verbal na hudyat sa pagpapahayag, kilos at galaw ng katawan, kumpas, padyak, tayo, at iba pa, ekspresyon ng mukha. Naiugnay ang kaisipan ng akda sa sariling karanasan. Nabibigyang kahulugan ang mga tekstong biswal, logo, icons na namasid at napanood batay sa mga elemento nito. Natutukoy ang mahalagang impormasyon ng teksto, nakabubuo ng teksto batay sa iba't ibang layon ng akademya at transaksyonal na teksto, liham pangkaibigan, paanyaya. Total, 100%, number of items, 40, at ayos ng bilang is 40. So that's all guys, my self-made PT or periodical test sa Filipino with table of specification at saka meron na siyang susi sa pagwawasto. Alright, so thank you guys for watching my video. God bless and have a good night.